Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Levitico, Kabanata walo, talata isa hanggang pito. Ang pagtatalaga sa mga pari. Sinabi ni Yahweh kay Moises, isama mo sa harap ng tuldang tipanan si Aaron at ang kanyang mga anak na lalaki. Dalhin mo ang kanilang kasuotan at ang langis na pantalaga. Dalhin na rin ninyo ang torong panghandog sa kasalanan, dalawang lalaking tupa at isang basket ng tinapay na walang pampaalsa, at tipunin mo roon ang buong bayan. Sinunod naman ni Moises ang utos sa kanya ni Yahweh. Nang ang buong kapulungan ay nagkatipon na, sinabi ni Moises sa sambayanan na ang gagawin nila ay utos ni Yahweh. Isinama muna ni Moises si Aaron at ang kanyang mga anak at sila'y pinaliguan ayon sa ritual. Pagkatapos, isinuot niya kay Aaron ang mahabang panloob na kasuotan at ang damit bago ang ephod, at inilagay sa kanyang baywang ang pamigkis. Isinuot din niya sa kanya ang ephod at pinagkabit ito sa pamamagitan ng isa pang pamigkis sa kanyang bewang. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
A blessed day to everyone. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Levitico chapter eight, verse eight to fourteen. Pagkatapos ipinatong ang pektoral at na kinalalagyan ng urim at tunim. Si, sinuotan ang turbante at sa noo niya ay ikinabit ang palamuting ginto na may tanda ng kabanalan ayon sa inuutos ni Yahweh. Pagkatapos nito, kinuha ni Moises ang langis na pantalaga, pinahiran ang tuldang tipanan, at lahat ng naroon bilang tanda na ang mga ito'y nakalaan lamang kay Yahweh. Gayon din ang ginawa niya sa altar at sa mga kagamitang naroon, pati na ang palangganang hugasan at ang patungan nito. Pitong beses niyang binisikan ang, ng langis ang mga ito. Binuhusan niya ng langis ang ulo mul- mula ni Aaron upang ilaan niya siya kay Yahweh. Matapos italaga ni Aaron, pinalapit na naman ni Moises ang mga anak ni Aaron at sinuotan ng mahabang panloob at nilagyan ng turbante gaya ng inuutos ni Yahweh. Pagkatapos, ipinakuha ni Moises ang turong handog para sa kapatawaran ng kasalanan at ipinatong ni Aaron at ng kanyang mga anak na lalaki ang kanyang kanilang mga kamay at sa ulo ng turong inihahandog. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikawalong kabanata ng Levitico, versikulo labinlima hanggang dalawamput dalawa. Ang pagtatalaga sa mga pari. Pinatay niya ito, kumuha ng kaunting dugo, at sa pamamagitan ng kanyang daliri ay pinahiran ang mga sungay ng altar upang ito'y gawing malinis. Ang natirang dugo ay ibinuhos sa paanan ng altar bilang pagtatalaga at pagtubos. Kinuha ni Moises ang taba ng laman loob, ang ibabang bahagi ng atay, ang dalawang bato, pati ang taba nito, at kanyang sinunog sa altar. Ang balat, laman at dumi nito ay sinunog naman niya sa labas ng kampo, gaya ng iniutos sa kanya ni Yahweh. Pagkatapos, kinuha ni Moises ang lalaking tupa na iaalay bilang handog na susunugin. Ipinatong din ni Aaron at ng kanyang mga anak ang kanilang mga kamay sa ulo nito bago niya ito pinatay. Ibinuhos ni Moises ang dugo nito sa palibot ng altar. Kinatay din niya ang tupa at sinunog ang ulot mga pira-pirasong laman pati taba nito. Hinugasan niya ang laman loob at mga hita nito at sinunog lahat sa altar bilang handog na susunugin gaya ng utos sa kanya ni Yahweh. Ang usok nito'y naging mabangong samyo kay Yahweh. Pagkatapos, kinuha niya ang isa pang lalaking tupa na handog naman para sa pagtatalaga. Ipinatong din ni Aaron ang kanyang mga anak ang kanilang mga kamay sa ulo nito. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Levitico, Kabanata walo, versikulo dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't siyam. Pinatay ni Moises ang hayop at ang kaunting dugo nito ipinahid niya sa lambi ng kanang tainga ni Aaron at sa kanang hinlalaki ng kamay at paa nito. Tinawag ni Moises ang mga anak ni Aaron at pinahiran din niya ng dugo ang lambi ng mga kanang tainga at ang hinlalaki ng mga kanang kamay at paa ng mga ito. Ibinuhos niya ang natirang dugo sa mga gilid ng altar. Pagkatapos kinuha niya ang taba ng buntot, ang tabang bumabalot sa lamang loob, ang ibabang bahagi ng atay, ang dalawang bato, pati taba nito, at ang kanang hita ng tupa. Sa basket na nasa altar ay dumampot siya ng isang tinapay, isang tinapay na hinaluan ng langis, isang tinapay na manipis, at ipinatong ang mga ito sa taba at kanang hita ng patay na tupa.
Ang mga tinapay na ito'y walang pampaalsa. Pinahawakan niya ito kina Aaron at sa kanyang mga anak, at inialay nila ito bilang natatanging handog kay Yahweh. Pagkatapos, ipinatong ni Moises sa handog na susunuging nasa altar, saka sinunog bilang handog para sa pagtatalaga. Ito'y handog na pagkain at ang halimuyak nito'y naging mabangong samyo kay Yahweh. Kinuha ni Moises ang parteng dibdib ng tupa at inialay bilang natatanging handog kay Yahweh. Ito ang kanyang bahagi sa tupang handog na pantalaga gaya ng iniutos sa kanya ni Yahweh. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Leviticus chapter eight, verse thirty to thirty-six. At kumuha si Moises ng langis na pampahid at ng dugong nasa ibabaw ng dambana at iniwisik kay Aaron sa kanyang mga suot at sa kanyang mga anak, at sa mga suot ng kanyang mga anak na kasama niya, at pinapaging banal si Aaron at kanyang mga suot at ang kanyang mga anak at ang mga suot ng kanyang mga anak na kasama niya. At sinabi ni Moises kay Aaron at sa kanyang mga anak, "Pakuluan ninyo ang laman sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, at doon ninyo kanin at ang tinapay na nasa bakol na itinatalaga ayon sa iniutos ko sa sinasabi, kakanin ni Aaron at ang kanyang mga anak. At ang labis sa laman at sa tinapay ay susunugin ninyo sa apoy. At sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan ay huwag kayong lalabas ng pitong araw hanggang sa maganap ang mga kaarawan ng inyong pagtatalaga, sapagkat pitong araw na kayo'y magtatalaga. Kung paano ang ginawa sa araw na ito, ay gayon ang iniutos ng Panginoon na gawin upang itubos sa inyo. At sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan ay matitira kayo gabit araw na pitong araw, at inyong tutuparin ang kautusan ng Panginoon upang huwag kayong mamatay, sapagkat gayon ang iniutos ko. At ginawa ni Aaron ng kanyang mga anak ang lahat na iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. This is the word of God.